Hi guys, for today's vlog, samahan niyo kaming magparte ng manok dahil nga sila ay namatay sabay-sabay.
Nagado.
O, bilangin natin.
Talo ata.
Tatlo yon, tapos makaapat yan. O, di ba sabay-sabay na. O, pagkatapos ng kwan, hinuhugasan ni Johnny dahil nga yung mga balahibo ay di masyadong natanggal. Kasi nga, ang kunot-kunot. O, di ba? Pinadali ko na dahil nga ang tagal-tagal niyan yan. Tagal, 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 tagal. O, pagkatapos niyan ay ibublutos na namin dahil nga di pa naaronan yung paglulutuan namin yan. Tapos, dahil nga, ayun, yun, dahil nga ubos na yan. Dahil paubos na yung Bluetooth, o yan, pisok ko na yung manok, o yung putos na niya, o, ang bilis, diba? Para naman mabilis maluto, o, ang bilis ni Johnny. <laughs> O, pagkatapos niyan ay o yan, ano na ganan. Ipaparte na niya yung manok. Samahan nyo kami. Ta-ta-ta-ta. Dahil apat yung kanyang ipaparte, kaya medyo matagalan yan. O, magkukwento muna ako. Paano namatay yan ay di ko alam. Kasi pagdating namin ay wala na yung ulo ng apat. Tapos ipaparte na lang at wala pa yung ibang balahibo. At ang ginawa na lang namin ay tinanggalan at nagpaborek ng danom para matanggal yung mga balahibo. O, tapos pinaparte na lang namin. Tapos yung dalawang pitso na yan, kukuhanin namin para sa pagmikyan namin. O, di ba? Nakatipid pa kami. Kaso nga lang, yung sabaw namin ay natapon ng aso. Kaya wala na naman. Kala namin na makakatipid na kami. Kaso yung sabaw, wala. Wala na kaming pambili. Baka naman. <laughs> Oh, pagkatapos, oh, nagkanta na ako. Ninyo.
<coughs>
Umulan, bumagyo, ayos lang.
Ayos lang. Dahil nga bumabagyo yan, oh, napakanta pa kami. <laughs> Oh, dyan, medyo malapit na siyang matapos dahil nga tapos na. Yun lang, naghihiwa na lang yung mga nakatay. Medyo marami-rami niyan, kaso lang yung mga kuan is maliliit, isa lang yung malaki. Kaya panoorin nyo na lang. Then, oh, dalawa.
Ano ito?
Ang sipag-sipag.
Ha? Ito bagay sino ba?
Wow. Dahil umuulan na, yes, mag goodbye na ako. Thank you for watching. Oh, lakas ng ulan dito sa Ilocos Norte. Bagyong Goring. Oh, yan sa Kalantaw. Yan lang yun. Nagkukuha ng bagis ng manok. Bye-bye! Thank you for watching.